Kuhay lang pod karon gipahigayon ang turnover ceremony sa mga ekipo ug uban pang mga behikulo diri sa ato ang mismo diri sa City Hall compound, Mayor. Asa gikan ang budget ani og kining mga unsa ni nga mga ekipo, Mayor? Asa ni nga mga opisina?
Dako gyud ani na budget sa atong CDR. Kaya naman tayo 5% sa entire nato na annual budget. So dito nato nakuha atong mobile clinic para na dito sa geographically isolated area gyud. Na di na sila moanhi diri sa City Health Office para dito magpa-laboratory. Dito na dalo na nato sa kabaranggayan, dito na kakuha X-ray, ECG nimo, ultrasound, ECG, ultrasound, to the eco dito na. So gikan na siya sa CDR kay para emergency man na. Pilang bus niya. Kato na isa ka ambulance hinatag to gikan sa national government. Napoy nag-donate katong EMCOR, Bao-bao, then the rest din ana sa regular fund na dayon. Natay natagaan na isa ka agrarian co-op na dako gyud kay tabang sa ila, isa ka tractor dayon sa mga local government unit na barangay, barangay 5, 8, 6 o Sumpong. So ila na na budget mo na atong allocation per year nila. Ang uban ilang natigom mutong dako-dako dam, mini dam. Ang uban katong Toyota Lite Ace kay mura pa masigo silang kwarta. Ang uban na sa mga opisina na dayon, motor sa CEEDMO kay para ilang pangrubing nila dito sa ilang mga different na opisina. So kana tanan para gyud na sa additional na serbisyo sa Malaybalay. So kwarta na sa Malaybalay except lang atong gihatag, gidonate og katong sa national government na ambulance.